I'm a Marcos supporter. Hindi naman po sa gano'n. Kaya ko sinasabi na tama naman na hindi niya kilalanin, sabi nga ho ni Akla, ni Manuel Recto, ni ng Makabayan Bloc, si Congressman Manuel, eh hindi tayo po pwedeng sumunod doon sa patraidor na transaksyon na pinasok ng dating presidente. Oh, so po, dito po kay PBBM, ang maliwanag, eh kapag ka kontra, if it is contrary to the interest of the country, then it's a big no-no for him. Kasi sinasabi nga niya, we will not let, dito, even a square inch of a territory, di ba, na mapunta sa iba, we will not surrender, we will not yield. Yun ang sinasabi ni PBBM. At mabuti nga itong si PBBM, eh, yung kanyang campaign promise na hindi niya isusuko kahit na isang pulgada ng ating teritoryo o kahit ano pang karapatan natin meron diyan, eh, pinaninindigan niya. Di ba? Hanggang ngayon, sariwa sa kanyang isipan, pinaninindigan niya yan. Kaya ako, natutuwa ako rito sa kanyang desisyon, kahit na sabihin pa, Marcos, walang isang salita, na yung pinaghirapan ni Daddy Diggs sa West Philippine Sea, <laughs> napabor naman sa China, at luging-lugi tayo sa kanyang mga pinasok na kasunduan doon, eh hindi po kilalanin ni BBM. And take note, I remember, nung nangungulit po itong ibang mga DDS that time, na ipagpapatuloy ba ni BBM o dapat ipagpatuloy niya ang mga nasimulan ni Tatay Digong. Ang sinabi niya, ito yung natatandaan ko, narinig ko noon, sa ilang mga pagkakataon, ang sabi niya, eh kapag ka maganda ay atin pong ipagpapatuloy at pag-iigihin pa. Yun ang sinabi ni PBBM. Di ba? Kaya tama yung sinasabi ni ano ni ako ay agree po dito sa kanyang desisyon na hindi kilalanin bilang binding sa kanyang administrasyon. So kumbaga, kahit sinabi na dati ni FPRRD na yung kasunduan, eh yung pala, yung mga ganitong kasunduan pa lang, patraidor or pagtataksil sa bayan, eh ang gusto niyang mangyari ay dahil nakataya ang integridad ng bansa, kailangan itong igalang ng kasalukuyang administrasyon. Dahil at integridad natin ang masisira. <laughs> 'Di ba? At mukhang ito rin po yung dahilan kung bakit panay ang destabilization nila. At ang ngayon na banat naman nila dito kay PBBM ay drug addict. Tapos yung isang bagong akusasyon, yung may asin, 'di ba? Yung kila Pebbles Cunanan at kay Maharlika. Tapos isa pang binabanggit din ni Maharlika sa response niya sa PDEA nung na-debunk siya ay dealer <laughs> daw si BBM ng S papunta ng Ilocos Norte. <laughs> Bakit? Kasi nga po, ayaw na ayaw ni dating Pangulong Duterte na masisira siya, yung kanyang effort ay mababaliwala, ang effort niya para sa China. Na sa pag-aakala niya ay beneficial dito po sa ating bayan. 'Di ba? Kaya for me, kudos at meron tayong ganitong presidente, napakahinang presidente, the weakest president that the Philippines ever had. <laughs> 'Di ba? Na hindi natitinag sa mga pinagagagawa ni PRRD at meron pang alas na anytime pag napuno si BBM, like I forewarned, I guess a couple of months ago, na ingat kayo kapag ka napuno ang presidente. <laughs> Di ba po pwedeng i-invite niya na mismo ang ICC. Oh, lalo na kapag ka meron ng pang-aresto. Di ba? Kaya kailangan nga, sabi ko, si Digong, magpakabait ka. Kung ano ang hindi kilalanin ni BBM sa mga pinasok mong kasunduan, allow him. Di ba? That is his job. Hindi trabaho kasi ng kahit na sinong presidente na itaguyod ang interes ng ibang bansa, katulad ng China. Di ba? Okay, so iwan na natin yan. And shout out po dito sa aking kaibigan, kay Go Philippines. Yan. Sabi, hindi na ako laging nakakaabot ng mga live, lalo kay Go Philippines. O nga po siguro pre, paki-comment na lang dito, no, yung regular na oras ng iyong live streaming. Okay, yes, no, di ba? Live nga tayo eh. Okay. And si Baby Ruth, no, na-miss ka rin namin, syempre. <laughs> Live po tayo. So gagawin ko na po talaga ngayon, kada alas 10 na ako magla-live. Okay? Tapos pagka isang topic lang, so most likely niyan, meron tayong follow-up ng alas 12 ng gabi for additional topic. Kung marami tayong topic, then wala na. Dire-diretso na from 10 p.m. Sikapin ko po yan starting tonight. Okay?
Sabi, hindi ata maintindihan ni Harry Roque yung sinabi ni BBM na i-invoke lang niya ang MDT kung may existential threat crisis na. Naiintindihan naman po niya yan, kaya lang talagang matigas lang ang ulo. Minsan kasi mas mahirap makipag-usap sa bato ang utak eh, kasi merong ibang layunin.
Weighed in.
Ito yun, oh, yung interview.
The U.S. has weighed in. It constantly points to Article 5 of the Mutual Defense Agreement, which was signed in 1951. It now says that it now extends to all armed conflicts, armed attacks in any area of the South China Sea. In practice, what exactly does that mean?
Incursion, for example, to occupy, which has already happened, but we are still trying to keep it peaceful.
<laughs> Nakakagulat yun, ah. Ano sinabi ni BBM dun?
Incursion, for example, to occupy, which has already happened, but we are still trying to
Okay, incursion.
In any area of the South China Sea. In practice, what exactly does that mean?
Incursion, for example, to occupy, which is already
Through occupy. Okay. Sabihin na naman nila, nakakatakot po mga kababayan sapagkat ginamit na po ni PBBM ang salita na occupy. Eh wala naman pong nangyayaring ganon. <laughs> Sabi ng PBBM is to occupy. Di ba? Incursion to occupy. Di ba?
Happened, but we are still trying to keep it peaceful. But we avoid, as I said, we think about peace. Does not serve any purpose to heighten tensions. To say, okay, I am invoking now the Mutual Defense Treaty. I don't think anyone wants that unless the effects are such that it is a threat, it will become an existential threat to the country. Then I think it's very easy to say that would trigger the Mutual Defense Treaty, the agreement between the United States and the Philippines.
Tama, di ba? O, kapag existential na, existential threat na sa ating bansa, alangan naman ang mga pa-presidente. Alangan naman na umano pa siya, isipin pa niya, hindi kasi baka magalit si Daddy Diggs eh. Eh, baka kasi maraming mamamatay ng mga Pilipino, lalo na yung mga sundalo, may pamilya yan. Alangan naman gumanon pa presidente natin. Kaya nga, habang maaga, ngayon pa lamang, no, yung mga sundalo natin, yung Navy natin, no, mag-resign na kayo. Kung hindi ninyo, tawag dito, kung kinakatakutan ninyo ang kamatayan sa labanan, mag-resign na kayo para makakuha ang ating bansa ng tamang tao na magsisilbi sa kanya, yung kayang panindigan, buhay man o patay, ang kanilang sinumpaang tungkulin, na talagang sila ay sundalo ng bayan at hindi po sundalong kanin, 'di ba? Na ibig sabihin sundalong kanin, eh, duwag, palamunin lang, sahod lang ang kailangan. Kaya nandiyan makikita mo nagbibitbit ng armas. Pero 'pag yung kinakailangan na talagang itaya ang buhay, eh, eto na. Yan po yung mga sundalo na pagka bumaril, nakaganon, nakatago na sa bato, imbis na itutok sa kalaban yung baril, nakaganon. Baga palobo. Nandito yung kalaban, nandito yung sundalo. Ba, nakatago siya. Tapos babaril siya pa ganon. Para yung bala, <laughs> parang tamaan ng ligaw na bala yung kalaban. Kaya putok ng putok. Ay nako. O, tuloy pa natin 'to.
The threat has grown. We must do more, defend our territory. People are seeing that a more
The threat has grown.
robust defense of our territory
Totoo naman eh, di ba? That the threat has grown. Diyan sa West Philippine Sea.
rights as recognized by the
Alam niyo ano eh, makat ko lang muna no. Kapansin-pansin kasi kay PBBM kapag may nangyayari, eto na po na ko lang ha, I figured out na pag may nangyayaring hindi maganda no, sa ating mga kababayan, lalo na sa mangingisda, eh, nagkakaroon siya ng ganitong klaseng aksyon. 'Di ba? Na talagang tinututukan niya. Kailan pa nagsimulang tutukan ni PBBM ang West Philippine Sea? Kung alam, kung naiisip, kung na-figure out niyo 'yon, please type po. Type niyo yung comment niyo.
international community, through international law, through the UNCLOS. We hew very close to that. We have not instigated any kind of conflict.
Pachamba.
We have not instigated any kind of confrontation. We are just trying to feed our people. We are just hoping to let our fishermen fish and to go about our business within our EEZ and within our baseline. I would say that it is whatever
Diba? Yun lang naman yung gusto niyang mangyari eh. Katulad din ng gusto ni dating Pangulong Duterte, payagan yung mga mangingisda natin na makapangisda. Oh. Pero kay PBBM, eh, wala tayong consideration na kapalit in favor of China. Because pagka ginawa po kasi yan ng presidente ng Pilipinas na makikiusap sa China, tapos eh, meron silang isulong na interest. For example, eh, mangisda kami sa inyong EEZ. Magpatrol kami malapit sa inyong 12 nautical miles territorial waters. Alam niyo, pagka ganon, ibig sabihin, you already recognize their dominion. At that is tantamount to partially surrendering of our sovereign rights. Diyan po sa ating, kumbaga, sinusuko na natin partially ang EEZ. Bakit partially? The rights to administer Yun po yung ating binibitawan doon. By letting the foreign country na may interest doon, it's okay kung mga walang interest na angkinin yun, it's alright kahit na mangisda yan, mag-car wash pa yan ng mga barko nila diyan, okay lang yun, 'di ba? Pero kung yung merong interest na agawin yan, aba, ibang usapan na yan. Oo. Yun lang naman ang gusto ni PBBM dun eh. Normal na buhay ng mga Pilipino, ng mga mangingisda diyan po sa West Philippine Sea. At yung ating karapatan na mangalap ng mga kayamanan, ng mga resources, eh huwag pakikialaman, huwag sasagkaan ng China. Dahil binigyan tayo ng karapatan diyan ng claim ni Apo Lakay, yung PD 1596 at yung PD 1599 noong 1978 na kung saan ay diniklara niya ang ating 200 nautical miles exclusive economic zone. Tapos nagkaroon ng UNCLOS noong 80s at ito na nga hanggang sa naging effective ito, di lalo pang napagtibay ang PD 1599. Di ba?
Increase in activity there is, no matter how you define it.
How confident are you about U.S. support? How far do you think the U.S. would go to support the Philippines in the South China Sea?
Well, thus far, we can say that the United States has been very, very supportive in every way. And the United States has really shown that it takes very seriously these agreements that we have. It is dangerous when something goes wrong, we'll run to Big Brother. That's not the way we treat it at all. We do this for ourselves. We do this because we feel that we have to do it. And it's not at the behest or of the United States.
Just to follow up on that, how confident are you the U.S. is willing to go to war with China over a disputed reef in the South China Sea? How far is the U.S. prepared to go? What are your talks suggesting to you?
A step back from that question is that that is precisely what we want to avoid. We want to do everything we possibly can, together with our partners and allies, to avoid that situation whatsoever. This is not poking the bear, as it were. We are trying quite the opposite. We are trying to keep things manageable level.
Loko rin si BBM ano, kasi si Chi, kinakantyawan ito na si Winnie the Pooh. Sabi ni BBM, "We are not poking the bear." <chuckles> Pag na-gets yan ni Chi. O, tingnan nyo ha.
And it's not at the behest or of the United States.
Just to follow up on that, how confident are you the U.S. is willing to go to war with China over a disputed reef in the South China Sea? How far is the U.S. prepared to go? What are your talks suggesting to you?
A step back from that question is that that is precisely what we want to avoid. We want to do everything we possibly can, together with our partners and allies, to avoid that situation whatsoever. This is not poking the bear, as it
<laughs> <laughs> Pwede namang dolphin, di ba? Pwede namang butanding. Talagang yung bear pa ha. Kaya pumasok sa isip ko si Winnie the Pooh kaagad eh, nung marinig ko eh. Si President Xi. <laughs>
We are trying quite the opposite. We're trying to keep things manageable level, to continue the dialogues, whatever they are, at every level. And we have initiated many of those dialogues. We have dialogues at the sub-ministerial level, at the executive level. I think that that's what we have to continue because volatilities in the area, in the region.
Oh, di ba? Sinasabi lang ni PBBM, hindi kami iyakin na gaya ng sinasabi ng iba, like ni Harry Roque na, America, America, tulungan niyo kami, MDT, nilusob kami, kinutongan kami ng China. Hindi ho ganun. Kaya sabi niya, that is precisely what we're doing. We're doing everything to prevent that from happening. Pero sabi niya, if there's an existential threat to the country, then we might as well avail the Mutual Defense Treaty. Diba? Eh, which is tama namang aksyon yun. Oh. Hindi po yun makikipagyera tayo agad-agad. Kundi, nagtawag lang tayo ng kakampi natin para mapangalagaan ang ating interes. Anak ng putya, inaagawan ka na harap-harapan. Di ba? Nandiyan ang Amerika, hey, willing kaming tumulong. Tapos ikaw, hindi, kaya namin ito. Yun ang ginawa nila nung panahon ni PNoy eh. Panahon ni PNoy, yun ang ginawa nila. And I just, ha, kakabasa ko lang ng kahapon yan eh, ng isang artikulo. Ito palang Mutual Defense Treaty natin, ang ibig sabihin daw po nun, sabi ng mga Amerikano ha, nina Lloyd Austin, ay extended po ito. Hindi po ito nangangahulugan na sa Pacific side lang naman. Kasi doon ang problema when it was agreed upon by both countries. Bagkus, ang tinutukoy daw doon ng mga provisions ng Mutual Defense Treaty ay kabilang po kung saan ang interes ng Pilipinas na nalalagay ito sa panganib at kapahamakan. Kaya nga nilinaw nila na including the South China Sea, any attacks from anywhere in the South China Sea sa inyong Navy at including po ang inyong Coast Guard. Yun ang nilinaw nila. So nung time ni PNoy, hindi nila inavail yun. Kaya nga nagkaroon doon ng interpretation sila na para hindi nila ma-avail, again ha, para hindi nila ma-avail ito at walang makapag-pressure sa kanilang ma-avail ito, they release an interpretation by saying na once the US said we will not interfere dyan sa mga disputed waters na siyempre disputed, pinag-aawayan nga, di ba? Tapos South China Sea is not included.
Doon sa saklaw ng Mutual Defense Treaty. Kaya hindi po inavail ng PNoy administration, pero pwede po na lang i-avail yun para itong mga Amerikano eh makisawsaw na doon. 'Di ba? Pakisali na. Talagang military confrontation na yon, and I don't think na ang China ay makikipaggigerahin yung mga barko ng Amerika roon. Eh para saan pa? Ika nga po eh, sayang ang tato. 'Di ba? Para saan pa meron tayong kaalyado na willing na tulungan tayo igiit, hindi po para makipagpatayan agad, igiit ang ating karapatan. 'Di ba? Why not avail? Eh, yun ang sinasabi ni BBM. Pag dumating tayo sa puntong ganon, then i-avail natin 'yan. 'Di ba? Hindi yung binulungan ka lang, there might be trouble, sabi ni Chi. Ibig sabihin, eh, malayo naman na baka magkagulo tayo pagka ipinagpilitan mo 'yan, o na magkaroon ng gulo pagka ha? Yung palang trouble, war pala yun. <laughs> That was the interpretation of FPRRD, di ba? Doon sa bulong sa kanya ni Chi na if you insist digging your oil in the Recto Bank, Mr. President, I say that there might be trouble. Oh, ayun, natakot na. <laughs> At alam niyo, palusot na lang yun para i-justify. Palusot lang yun. <laughs> Dahil yan, hindi yun na ano, ang sa akin dun is ano, ano lang yan, pagpapalusot lang nila yun. Okay? Basta Larry Gadon, interesting to watch. Sabi ni Acosta Adventure. Why? What do you mean? Sabi ng mga DDS, matapang at may kamay na bakal si Digong, pero bibig na bakal lang pala. Oo nga eh, di ba nakipaghamunan ng barilan kay Waldy Carbonell sa Davao City? Nung dumating si Waldy Carbonell, hindi raw nagpakita si Duterte. Eh kasi nga naman baka biglang, di ba, duel nila yan, bigla siyang tamaan, eh di <chuckles> baka masaktan. Ay nako. Basta pro-China, kahit matalino dahil abogado. Abogado mabububuhan. Kaya nga eh. Yan.